Mo lang na lang siya na gano'n, oo.
Ay, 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 ah. Open na lang.
Oo.
Open na.
Tapos paglampas mo sa kanila, kunin mo rin.
Tapos kunin mo rin. Parang dito lang sa pagpasok naman yun. Sige, sige. Thank you, ate.
Eh, kami nga kanina tinago namin yung isa naming bag sa nung mag-check-in kami.
Ako din eh, tinapon ko.
Ano siya?
Ay, ito.
Ano nangyari sa kanya?
Yung isang baggage niya.
Hmm, hindi mo naman ako tinulungan.
Nagbayad siya mga five eighty.
Five eighty. Isang ano no? Mas mahal no ate. Ba't mas mahal sa kanya? Nandito na kasi no.
Kasi nandito na siya eh, nagbayad talaga siya ng ano no, ng timbang.
Oo, dito.
Nandito na kasi siya.
Dapat kasi minani, ano niya, hindi dapat yung ano niya na lang, in-online niya, minanage niya yung ticket niya para two forty lang.
Isang luggage niya. Kanina? Kanina? Hindi naman niya alam.
Mm.
Kasi ano 'to, eh, ano na, eh.
Manage lang yon.
<clears throat>
Kasi sa akin, nagdagdag ako ng extra dalawang twenty. two forty lang ang isang twenty.
Oo, oh, two forty lang pala, te.
'Pag dito ka na kasi, kaya na yan.
Mm.
Sila lang gagawa kasi.
Hindi, mamamanage mo pa yung ticket mo. Kaya sabi ko kanina sana
Oo.
Ano?
umalis ka na lang muna doon sa counter.
Ito nga, nag nagnamili ka pa talaga ito sa loob.
Kasi na-pressure ka doon sa babae.
Oo, gago kasi yun.
Hindi, hindi ka makapamili, no? Dahil dalawa lang.
Hindi na. Mm.
Pressure ka doon sa babae.
Hindi, hindi pa, hindi ah, kasi nakita na niya, naka-computerized na yun eh.
Hindi, pwede mong, pwede ka munang umalis doon tapos binuksan mo yung online mo sa ticket tapos nag-add ka ng one
Ay,
Add on.
luggage.
yung anak ko na
Hmm.
Nagbayad ka din?
Oo, five eighty.
Yung nga, ganun din yung tatay ko. Asan na ba yun?
Na di ba, S D B naman sa akin, tsaka pag ito,
Kasi sa akin, twenty lang din dapat ako.
Hayaan mo na ate. Diyan na yan.
i-google mo naman yun, two thousand plus.
Forget her.
Nag, nag-inquire na rin ako.
Parang inano mo na rin. Binawi mo lang din.
Hindi, kasi naka-fragile yun eh.
Iniwasan nga namin yun, yung gitna na yun eh.
Ha?
Oo.
Iniwasan namin yun.
Yung gitna masungit yun ate. Ito oh, iniwan, hindi natimbang yung, hindi natimbang yung isang lag, ano niya.
Akala namin na pag nakalapasok ka na sa immigration,
Iniwan ko nga yung bag ko, eh.
Bakit kasi y- yung hand carry
<chuckles>
Hindi, hindi.
nyo, huwag niyong dalhin.
Nag, natingin sila pag marami kang dala.
I-check talaga nila. Kaya iniwan ko ito sa laba, sa ano.
Kahit gaano kabigat, basta ah, dapat dalawa lang.
Isilip naman na sa amin.
Kasi
Yung sa akin.
Okay sila.
nakita ko yung lalaki na sinundan ko na, you know,
Pero kung marami kang bitbit, masisita ka.
Oo.
Iniwan.
nakita mo ba yun? Pati yung check, check, ano yung hand carry niya, pinaano.
Tsaka huwag ka magpahalatang bigat na bigat ka.
Oo, oo sa amin.
Kaya ang sabi,
Oo, sa akin din.
Lalo na ito, ang bigat ng ano ko.
kaya ang sabi ko sa inyo,
Tinimbang.
Sabi ko, iniwan ko daw siya.
yung hand carry niyo, kita mo
Sabi ko, di, mas malala yung nakita Then, mas mabigat
Tinimbang. Tinimbang din sa akin.
Kaya nga hindi pala lalapit.
ang dala ko kaysa sa kanya.
Dati kasi nilalagyan din nila ng tag to eh.
Magkano binayad niyo?
Ngayon pala wala.
five hundred ano din?
Kaya pwede nating malusot
Oo.
five hundred eighty na.
no ate. Parang ito yung bag niya.
hindi, pag ginagyan niyo,
Kinilo din yun sa akin eh. Yung kiri.
<laughs> Kaya nga eto iniwan ko dun.
six point three lang naman.
<laughs>
Hinilo din eh. Lalo yung anak ko.
hindi bale ang hand carry kasi, hindi ganun.
Natagal lang ba sila doon sa ano kay mag tumunog to. <laughs>
Hindi, tsaka ganun na rin kasi.
Okay na yung ganun.
Naano ko sa'yo, eh, sabi ko, mas maganda
Okay na yan. Ipasok lang na yan. Tanggalin mo mamaya.
Pasok mo lang.
magbayad na lang siya o kaya magtapon siya ng
Basta dalawa lang ang dala
Hindi na siya masaray.
gamit kasi hindi talaga siya kung
Hindi nga pwede, kailangan isang bagahe lang.
Yung Huwag mo lang isara. Pag nakapasok,
Tapos ipatong ko doon.
Paano naman yung ibang bagahe ko? Alangan bibilang,
oo.
Patong ko kaya, no? Kasi mabigat eh.
itatapon ko yung stand niya. Ang ibig niya sabihin, kahit yung twenty kilos na yun, kailangan isang
Hindi pwede magtapon.
Isa,
Oo, sa
bagahe.
Oo.
bagahe.
Hindi yung nakaseparate.
one piece na kasi yun. One piece na kasi yung T V mo pa lang.
Oo.
Oo, kaya nag-additional, uh,
Sayang pa rin yun, no? five hundred plus din.
Oo, hayaan mo na basta naka ano.
I-fix na. Hindi ah, bakit mabigat ito? Bakit ka masasayang?
Parang binayaran din niya ang T V niya.
Oo nga, hindi na niya ginila.
Hindi ah.
Okay lang.
Bakit ko binayaran?
Yung hand carry niya kasi mabigat din.
Umabot na ng ano to, nine.
Binawi niya sa hand carry. Buti na lang.
Oo, binawi niya.
Hindi mo muna itinabi yan?
Tinabi niya.
Tinabi na nga niya yan.
Hindi yan natimbang.
Nag-wise ako, winaisan din ako quit.
Hindi niya na.
Oo.
Quit sila.
Kaya sabi ko sa kanila, ito, pag mabigat yung hand carry nila, huwag mo na dalhin.
Ah, ganun din namin. Iniwan namin na isang bag namin.
Saan Kung pagdadalhin mo,
Iniwan? Ha?
Doon sa gilid lang.
Diba?
Sa gilid lang.
Ganun din ako.
Ah, ito lang kasi ang dala ko.
Yung pinunta ko kaninang lalaki, yung bag niya, bagpak niya.
Kaya nga, nagtanong din to sa akin ng ganito.
At tatay mo yun.
Buti na, ay, ano ko lang yung personal ano, bag.
Kasa, kasabi niya kanina sa akin, eh, no?
Bakit kasi di mo kinuha yung ano niya, hand carry na lang niya?
Isa lang bag mo? Yes. <laughs> Kasi mabigat yun eh.
Ah, hindi, ah, nakacheck-in ka na
Hindi sa number three naman ako eh. Hindi naman siya.
Ito nga, fourteen kilos na to.
kami.
Oh.
Ito, iniwan niya.
Ito pa lang.
Ang galing.
Iniwan ko to.
Iniwan to fourteen kilo. Hindi niya, hindi niya pinacheck-in.
Ulo.
<laughs> Mas mabigat, mas mabigat.
Oo.
Ito, eight kilos lang eh. Ito, fourteen.
Tingnan mo sa oh, ang bigat oh.
Ako takot kasi ako.
Oo nga, ba't ako sila?
Tsaka ito pa, oh, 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 oh.
Hmm.
Pwede nga.
<laughs> Wala ka na ba?
Magdalawang bag ka lang mamaya.
Hindi mo na ano na ganun ang bilang ng ticket mo?
Hindi.
Hindi ko na-notice. Yung anak ko kasi nagtutulay. Binigay lang siya niya nung gabi sa akin.
nineteen eighty-seven, November zero nine,
Per piece kasi yan eh.
Ang nakita ko lang twenty kilos free.
zero Saturday.
Oo, pero nakalagay dyan one piece.
Kaya nga, doon doon ko din na-notice kasi bumili kasi ako ng
Nandito din sa may forty-six. Saan yung banda din? Dito sa may harap ka, nasa kaliwa banda.
hayaan mo na. Papalitan niya. Tsaka, bigat naman ng quits lang ano.
Nakaharap ka sa may five J two seven three. forty-six.
Sabi ko, tara na, anak ko.
Utak-utakan na lang.
Kunin mo yung kalahati ka.
Oo, malapit ako sa exit.
Sige, thank you.
Yung papasok na talaga.
Mag-stretch na parang parang lalamunan.
Makita mo ko.
Hindi ka ng tubig dun. Ang layo na. Mayroon dito bilyente? Malapit, wala na.
Pag may battle ka, di
Sus, ang layo.
Kung may bote ka,
mag-refill ka na lang dyan, oh.
Na?
mag-refill ka dyan sa gilid, oh.
Tayo nga, tinapon ko ba yung ano ko?
Kasi talaga ako nakalimutan ko yung ticket ko
I was trying to call Daddy Hayaan mo na.
Yung battle, parang meron ako.
nasa loob, ano?
Hindi na. Yun o.
Ayan, oh.
Hawakan mo.
Saan?
Wala.
Sabi, dito talaga ako. Na talaga ako.
Sabi yung pila.
Saan na refilan, te?
Alam ko talaga.
This ano
Doon pa ganyan, no?
Doon, may kasunod ng
Malapit sa C R.
Sus, malayo na.
manyo. We can, we're here na.
Yung tina iniiwan ko din yung tubig, hindi pa mabuksan. Malabo malabo.
O, diba? Ilagay ko na dito para hindi mabigat yung bag ko. Tinanggal ko na rin sa ano, sa pack niya.
Hindi ka pwedeng pumasok mag-drive ulit.
Huwag nang passport. Ticket lang.
Here and then.
Ticket lang, sure. Di panigurado lang.
Passport din yan. Passport.
Panigurado.
Passport tsaka ano, yung
Mm-hmm. Parang hindi magkalkal na.
Ticket.
Diba, titignan lang naman dyan kung anong boarding pass mo.
boarding pass. Boarding pass tsaka uh, passport.
Sigurado na ilagay ko.
Sige, tirahin mo. Mamaya mawala mo yan, ha?
Pwedeng go.
Kaya nga. Andyan na siya.
Di,
That's why. But when we arrived there, oh my
Ilan?
Baliktad.
Dalawa lang.
God, I feel like I need to.
Dalawa, may ticket sa'yo.
I need, I need to, I need, I need to remove something from my
Sa'yo! Ikaw, dalawa lang.
Okay na yan.
bag.
Hindi, ipasok nyo na lang, ipasok nyo na lang yung suot-suot niya sa ano niyo.
Yung suot niya, tatangat yung suot mo, Lee, sabi ko sa'yo.
Sa liig.
Ay, dalawa lang suot?
Ipasok, oo,
Dalawa,
Dalawa
kailangan dalawa lang.
tatlo.
Kailangan
lang siya.
Dalawa
dalawa lang.
Dalawa lang talaga kahit isling isuot mo.
na pati suot. Kaya pinasok ko na yung ano ko, bag ko.
Ah, oh, hindi ba? I mean, akala ko
Dalawa lang.
Hmm, ipasok mo, ipasok mo yung maliit mo sa...
wow, sa malaki.
Tapos ilabas pag nakadaan na naman. Huwag mo din isling konti.
Mga Pilipino, no?
Hindi tayo makalusot.
Ano bang ginagawa mo?
Hindi, nilagay ko dito para hindi ako mabigatan dito sa bag ko. O, di ba?
What's that?
Okay na siya.
I wanna see, I wanna see. I wanna see.
Kaya mo bang itaas yan mamaya?
Oo.
No, show me, show me, show me. I wanna see it. I wanna see it. I wanna see. Um, just one look. Ayun, nagpatungan. Ikaw lang ba dili matarong atong patong. Oh my God!
God.
I feel like I'm ano ba?
Yung kwintas mo, baliktad yung suot mo, ano?
Mira said,
Ah, bahala na yan.
Basta uuwi.
Sa makauwi.
<laughs> Pangalan niya kasi nakatalikod eh.
Ganun. Because I didn't expect that it's
Gusto mong basahin yung pangalan niya?
Nakatalikod ba?
gonna be like that.
Nakatalikod.
Eh, kanina pa ako suot ng suot nito. Wow, buwisit na ako kung mahirap eh.
Hindi, baliktarin mo lang yung kabila, ilagay mo sa kabila pag nag-ano ka, pag
Mahirap isuot
But the
nag-check ka.
eh. Hayaan mo na.
already
Eh, sa kanina ko pa binabasa, hindi ko mabasa-basa.
Kaya nga tinatago ko na lang eh. Nang labas ko na. <laughs> Hindi ko nabasa.
No, no, no. Sabi ni Mira, sabi ni Mira, Daddy, I
Nabaliktad eh.
Eh, masyado na na siya.
wanna see.
Ay, oo nga.